Walang palalampasin. Walang pipiliin.
Bakit nga ba?
Kapag palpak, bibirahin.
Bakit ka nagbayad ng hindi complete?
Welcome sa Kombinasyon Mortal!
Laban ka!
Sa maraming sitwasyon sa politika, posible talagang mapilitan ng isang politiko na magsalita ng higit kaysa sa nararapat kapag siya ay nasa isang masikip, delikado o kritikal na kalagayan. Ito ang nangyari ngayon sa tumakas na politikong pinaniniwalaan ng halos lahat na siyang pinakaproblemado sa lahat ng mga ninakaw na pera mula sa kaban ng bayan sa pamamagitan ng pagbawas sa mga budget ng flood control project. Siya, si dating Ako Bicol Representative Zaldy Co. Kung dati-rati ay kinamumuhian ng mga DDS si Zaldy Co dahil sa kinakalaban nito ng Vice President na si Sara Duterte, ngayon naman ay halos siguro yakapin nila si Zaldy Co dahil sa diin na diin nito ang magpinsan na tinatawag nilang si Bangag at si Tamba. Ang biglaang pagsiwalat ni Zaldy Co ng kanyang mga akusasyon ay hindi sinangayunan ni Navotas Rep. Toby Tiangco. Ayon sa kanya, ang estilong ito ni Zaldy Co ay may layunin na pabagsakin ang administrasyong Marcos sa pamamagitan ng kanyang mga paratang tungkol sa umano'y mga insertions sa 2025 budget na puno ng korupsyon. Gusto lang daw ni Zaldy Co na maghugas kamay para makalusot. Gusto niyang ibaling ang sisi sa iba at sabihin ibinigay niya umano kay Marcos ang perang nakuha niya. Ilang eksperto, kabilang sina political analyst Antonio Contreras, dating Finance Undersecretary Cielo Magno at Sensor Panfilo Lacson ay kumuwestiyon sa kredibilidad ng mga pahayag ni Co. Binigyang diin nila na kung talagang nais ng Pangulo na gumawa ng insertions, maaari niya itong gawin sa antas ng National Expenditure Program o NEP at hindi na hintayin ang huling sandali bago ipasok ang kanyang mga proyektong prioridad sa pambansang budget. Pero natural ay hindi ito katanggap-tanggap para sa mga gustong madurog at mapalitan ng Pangulo. Siguradong suportado na naman nila si Zaldy Co dahil sa diin na diin nito na yun ang Pangulo. Kahit sino, kahit bara-bara pa, basta't may masabing makakapagbigay ng mantsa sa pangalan ni Bangag kung tawagin nila, ay siguradong suportado nila ito. Ang pahayag na iyon ni Zaldy Co na nagpapahiwatig na may problema o kahinaan sa pamumuno ng administrasyon ay ilang Duterte loyalists ay maaaring gamitin iyon bilang patunay ng kanilang pananaw na mas mahusay ang pamumuno ni Duterte kaysa sa kasalukuyan. May mga taga-suporta na nagpapatibay ng naratibong mas totoo, Mas matapang o mas makabuluhan ang kanilang posisyon sa kanilang kampo. Kaya kahit si Zaldy Co ay hindi naman miyembro ng Duterte Group, maaaring gamiting pandagdag sa naratibong kontra Marcos ang kanyang sinabi. Sa politika ng Pilipinas, madalas na pragmatic ang mga pagpaposisyon. Kapag may nagsasalitang laban sa kabilang kampo, maaaring tignan ito ng ilang supporters bilang oportunidad na pahinain ang karibal na puwersa. Sa panig naman ng Pangulo, nararapat man niyang siguraduhin may mananagot at may makukulong talaga sa mga nakawang nangyari sa kaban ng bayan dahil kapag mahuhuhog lang ito sa wala ay siguradong maiiwan ng impresyon na pinoprotektahan sila o takot ang administrasyon na kumalaban sa mga kaalyado. Maaaring itong magdulot ng pagbaba ng tiwala ng publiko. Kung walang malinaw na pagpaparusa, lalakas ang loob ng iba pang opisyal na gumawa ng kaparehong katiwalian dahil walang nangyari sa mga naunang mga kaso. Ang hindi pag-aksyon ay maaaring magdulot ng pagdududa hindi lamang mula sa taong bayan kundi pati sa iba pang grupo sa loob ng gobyerno. Maaaring lumabas ang mga akusasyon ng double standard o selective justice. Sa isang interview ay sinabi ng Pangulo na malamang sa malamang ay sa bilangguan na umano magpapaso ang mga mapapatunayang sangkot sa nakawan sa proyekto ng flood control. Ang tanong ng taong bayan, matutupad kaya ito? Tingnan natin ang susunod na malamang mangyayari kung talaga bang maghihimas-rehas ang mga kawatang ito bago pa man sumapit ang Pasko.
Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli nating pagbira sa mga palpak at pasaway ng bayan. Ito ang Kombinasyon Mortal!
Laban ka!